Una-una, iisipin natin kung bakit kayo na-homesick. Namimiss mo yung anak mo, yung asawa mo. Isipin mo, bakit ba? Hindi ba ako masaya sa trabaho ko? Diba? Yun yung first, bakit ka na-homesick? Second, bago kayo mag-abroad, yung mga balak mag-abroad, dapat ready kayo. Ready kayo sa papeles nyo, ready kayo na healthy kayo. Tapos, mas maganda kung mag-abroad kayo, may dala kayong mga bagay na gusto ninyo. Pwedeng may mga rosary, may Bible, o meron kayong paboritong unan, o teddy bear, para meron kayong memory dito sa Philippines na yun ang laging hawak-hawak nyo. Pangatlong tip para hindi ma-homesick, pwede kayo makipag-contact lagi sa inyong mga mahal sa buhay. Meron tayong Facebook, meron tayong Skype, meron tayong mga FaceTime. Ang tip ko din, ang ginagawa namin ni Doc Lisa, hindi rin maganda yung araw-araw mong tatawagan, araw-araw mo silang pupuntahan. Kasi pag lagi mo silang tatawagan, lagi mo pupuntahan yung mga page nila, lalo kang malulungkot eh. Minsan ginagawa namin, pwedeng once a week lang. Pwedeng once a week lang na mag-uusap kayo. Tapos yung mga ibang panahon, di trabaho na lang tayo. Trabaho kayo 6 days, tapos 1 day kayo makikita. Para hindi laging homesick kasi kaya naman tayo pumunta dyan para magtrabaho, di ba? Tsaka kung maraming <laughs> tawag ng tawag, mahal din eh. Number 4, dapat mag-iisip tayo lagi ng mga balita. Kung ano balita dyan sa bansa nyo, sa Hong Kong ba yan, sa US ba yan, sa Saudi ba yan. Kung ano balita dyan sa bansa, maganda mag-aral kayo, ano ba yung issue nila, ano ba yung gobyerno nila, ano yung bago nilang gamit, para yung utak mo malibang. Huwag puro Philippines, Philippines. Kasi kung puro Philippines, mapapauwi ka ng di oras, sayang din naman. Pag uwi mo dito, wala rin naman ganong trabaho. Okay naman, Doc Lisa? May mga comments? Ilan ba tayo? May konti na? Yes, pwede ka magsalita. So, isip ka ng mga news. Tapos, isip ka rin ng mga magagandang kwento. Minsan, pwede rin kayo manood ng mga movies. Pag sa mga palabas, doon lang tayo, huwag masyado sa drama. Pag drama, malulungkot ka lang lalo eh. So, more mga happy movies, comedy, pampasaya, pampalibang, action. Huwag yung nakakalungkot kasi lalo kang malulungkot. Pwede ka naman magsilip-silip ano nangyari sa Pilipinas para at least up to date. Number 5, dapat busy ka sa trabaho mo. Yan talaga number 1. Kailangan busy ka, 100% ka sa trabaho mo para alam mo ano yung... Siyempre, doon ka nakafocus eh. Kung di mo gagaling ang trabaho mo, hindi rin masaya yung boss mo doon, di ba? Para at least malibang ka, gawin mo challenge. Number 6, dapat healthy ka.
Healthy foods, tulad na tinuturo namin ni Doc Lisa, mga saging, spinach, fruits, vegetable. Iwas sa mga junk foods. Siyempre, pag healthy ka, siyempre nasa abroad eh, mag-isa ka, stress ka na, maganda healthy yung kinakain mo para makabawi. At siyempre, dapat dala mo yung gamot mo. Alam ko, mahirap magpa-check up dyan sa abroad, di ba? Alam ko, minsan ayaw niyo yung mga doktor. Pero iba, okay naman eh. Tsaka maganda sa medisina, kahit nasaan ka sa buong bansa, kaya ka gamutin ng ibang doktor sa ibang bayan. Hindi katulad ng lawyer. Ang lawyer pang Pilipinas lang eh, Philippine law. Pero pag doktor, pare-pareho ang katawan natin. Yun yung advantage eh. Number 7, para sa homesick, mag-exercise lagi. Pumunta sa gym, mag-jogging, magsayaw, mag-ikot-ikot sa mall. Kasi pag nagja-jogging tayo, lalabas yung endorphins. Ito yung mga happy hormones natin. Tapos number 8, pwede kayo makipagkaibigan sa mga foreigners, di ba? May mga kababayan tayong Pilipino dyan, makipagkaibigan kayo para at least meron kayo parang community din doon. Siyempre, number 9, iwas sa mga temptation, ng mga, alam ko baka may asawa, may mga liligaw, ingat-ingat din tayo. Number 10, pwede kayo mag-ikot-ikot dyan sa lugar ninyo. Buti nga, naka-abroad kayo eh. Baka kung nasa Paris ka, di punta ka Eiffel Tower. Kung nasa Europe ka, puntahan mo na yung mga museum dyan. Kasi kaming sa Pilipinas, hindi kami makapunta sa mga lugar na yan. Mahal. Habang nandyan ka, i-enjoy mo na. Tsaka sa akin, enjoy mo yung fresh air. Ganda ng fresh air na dyan. Pero mo, ang ganda-ganda ng hangin. Dito sa Pilipinas, hirap na hirap tayo na bumili ng mga puno, ng mga halaman para lang may fresh air. Grabe yung pollution, sira yung baga natin. Kaya nga mas maiksi ang buhay ng mga Pilipino sa mga roads, sa tabi ng mga EDSA, mga traffic roads, kasi nga nahalalanghap natin. Kaya swerte kayo dyan sa abroad. Marami ding advantage. Ito mga tips ko pang OFW. Sulat kayo. Pwede nyo isulat yung mga nararamdaman nyo. Kahit hindi nyo i-post, sulat nyo ano feelings nyo, gawa kayo diary everyday, ano ginawa nyo, ano mga ideas nyo. Maganda yan para at tapos number 12, laging magdarasal. Siyempre, di ba? Magdarasal tayo lagi. Tapos mayroon pa ako huling tips para sa mga pamilya nyo dito. Siyempre, yung mga pamilyang naiiwan dito, dapat mag-a-adjust kayo. Pag wala si mommy, yung panganay na babae ang magiging mommy. Pag wala si daddy, iba na yung magiging tatay o nanay sa mga anak. So, mag-a-upgrade kayo. Tapos sa mga nandito, siyempre, independent na kayo. Dapat alam nyo na tama, mali, mas confident kayo. Pero siyempre, meron ding positive tsaka negative. Kayo mga magkakapatid, kayo na magsusuportahan. And number 3, last na lang, yung mga nandito sa bahay, kung pwede, <laughs> huwag masyado magpadala ng bad news. Ito napapansin ko, sasabihin ng mga Kamag-anak dito, uy, si kuya may sakit na nahilo. Siyempre, magpapanik yung sa abroad eh. Di ba? Magpapanik sila, hindi man sila makakauwi. Kaya sa akin, kung kaya nyo na maayusin dito, yung mga health problems, yung mga issue at away sa Pilipinas, wag na natin parating doon kasi very sensitive yung mga nasa abroad. Nakakaaway yung mga OFW, kaya ginawa ko lang itong short video para makasama kayo at mabigyan kayo ng tips.